Guys, welcome back to my channel. For today's video, ito guys, gagawa ako ng butter nitong ating tokneneng. Okay guys, keep on watching. Guys, yung ating itlog ng penoy. Ito ang gagawin kong tokneneng. Ngayon, ang gagawin ko ay gagawa ako ng butter niya. Bago natin ito ilulublob sa ano. Pero bali, i-shake muna natin to sa flour. Itong ating mga itlog ng puno bago natin ilulublob sa gagawin kong butter. Guys, nalagyan ko na ng water itong aluminum na planggana. Ngayon, maglalagay ako dito ng flour. Yan. Gagawa na ako ng butter. Yan guys, nakapaglagay na ako ng flour dito sa ating lagayan. Ngayon, haluin lang natin, mix lang natin hanggang sa makuha natin yung texture na gagawin nating butter. Medyo kulang pa to ng water, kaya mag-a-add pa ako ng konting water pa. Yan guys, nakapag-add na ako ng konting water. Yan. Kailangan, tansyahin lang natin ng mabuti hanggang sa makuha natin yung texture, yung hinahanap natin na texture. Kailangan kasi itong ating gawing butter ay sticky siya para yung ating egg ay kumapit dito sa ating gagawing butter. Okay guys. Yan guys, okay na itong ginawa nating yung ating butter. Yan, ganyan lang ka-stick. Sticky siya. Oh. Ganyan siya kalapot. Ngayon, next na ilalagay ko rito. Bali guys, nalagyan ko na rin to ng kaunting salt. Tapos ngayon naman, ang ilalagay ko ay annatto powder. Yan. Yan guys, nalagyan ko na ng annatto powder. Yan. Medyo iba yung kulay niya dito sa ating video, pero ang kulay niya ay orange talaga. Yan.
Yan. Okay na itong ating butter. Ngayon, next step naman, i-set aside muna natin itong ating butter na ginawa. Next step, meron tayo ditong flour sa plastic container na to. Bali, ilalagay ko to isa-isa. Itong mga penoy dito sa ating flour. Yan. Meron na rin niyang kasamang konting cornstarch. Bali, i-shake natin tong egg dito sa ating plastic container nang makoat siya nitong flour. Nang makoat itong ating penoy na egg, nang makoat ng flour itong ating penoy na itlog. Yan. Ayan, nalagay ko na siya dito sa ating flour. And next step, i-shake ko lang to. Yun, nang makoat siya nitong ating flour. Yan. Paulit-ulit. <laughs> I-shake ko lang siya. Yan. Okay na to guys. Guys, na-coat na yung ating penoy na itlog nitong ating flour. Ngayon, next step naman, ang gagawin ko ay itong egg ay ilalagay ko na dito sa butter na aking ginawa kanina. Yan. Yan. Dito ko naman siya itutubog. Yan. Sa isa. Yan. Bago natin ito i-fry. Sana guys, nasusundan nyo ako. Yan. Yan guys, nailagay ko na lahat ng egg dito sa butter. Ngayon, babalutin lang natin ito butter na ginawa natin. Yan. Ihahalo lang natin. Yan. Para mag-coat yung butter dito sa penoy. Yan. Yan. Papakita ko na lang sa inyo mamaya guys. At wala akong bali hawak ko lang itong aking sipi at wala akong mapaglagyan na tripod. Kaya mamaya na lang ko ipapakita pagka naitubog ko na ito sa ating oil na pinapainit ngayon. Yan guys, babaliktarin ko naman siya ngayon. Yan.
Yan. Para guys, hindi na rin matanggal yung flour sa ibabaw. Sabuyan nyo na rin siya ng pakonti-konti itong ating oil. Yan. Para nakadikit na rin talaga siya. Yan. Yan guys, oh. Ang ganda ng kanyang kulay, di ba? Guys, nahango ko na tong first batch. Bali, pang second batch na to guys. Yan guys, nahango ko na rin tong pang second batch. Ito guys, pang third batch na yan. Yan. Bali, 30 pieces lahat to na penoy. Guys, kaya nga pala ako gumagawa nito ay ito ay isa sa ititinda namin. Paninda namin. Yan. Kwek-kwek. Tapos balik, tinda uli kami. Kwek-kwek. Tapos meron din kaming tindang kikiam, fishball, chicken balls, yan, squid balls, yan ang mga tinitinda. Ang nagtitinda nga pala asawa ko. Tapos ako lang ang naggagawa nitong kwek-kwek. Yan guys, bali hanguin ko na rin tong ika third batch. Yan. Guys, pang last na tong pinapry ko. Yan. At ready to sale na to maya-maya lang. Ito na guys, ang finished product ng aking tokneneng. Yan. Ready to sell na to mamaya guys. Yan. Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone and God bless to us. Happy Tuesday!